Oh, pa R P M ba?
R P M.
Mao inana na siya magpa-start.
R P M gauges.
Sige ra ba? Ako maniid ra man gud ko sa kapwa na to driver kanang magkasampa ko ba maniid ra ko kung say mga kuan
Buto ni part.
Hmm, buto.
ba.
Bungkag oh.
Bungkag.
Na grabe.
No.
Mao man gid ako duda to, amilain.
Pag on niya ana, ni pag on niya diretso ba? Wala bitaw niya paagig R P M bitaw paubos niya daan.
Wala wala lagi gipabalik ang R P M.
Hmm, sige na na niya nagbuhaton siguro.
Lupad ni no.
Lupad.
Grabe.
Na bangag bitaw.
Pag-easy. Grabe. Pag unang susi dapat mabalik ka na siya.
Hmm, mo gani.
Tapos huy huyato ng mga lights nga mawaya.
R P M.
Mawaya.
Pabalik din nimo iya R P M.
Adi sir on. Naman gud ni siya I C U gud.
Naani tanawa bitaw ni anak nimo sa susi, di ba muhagrong bitaw mo ana. Kini naa ni siya.
Dili pa prepare ang I C U ba. Gidiretso na pagkapandar.
Hmm. Naa ni siya, mao ni siya bantayanan jud ninyo mag-start kani, di jud nimo pakalit-kalitan.
Mao mao lagi to na itabo. Bisan sa unsa man klase nga mga sakyanan mao magyud saktong proseso na.
Hmm.
Grabe.
Pagkuan sa R P M na, pagsaka sa R P M, pagbalik usa pa nimo na ikuan.
Usa nimo siya pa, pa, pa start.
Bungkag man gayud.
Mao man ini na, duda ka ko mao nini pa.
Parehas na sa estrada sa una sa kuan, buto sab na.
Estrada sa Lipia production.
Kanang sa production. Hmm, kanang bago nila.
Kana lagi mag-start nga diretso-diretsohon.
Ditso-ditso.
Kini paminawan bitaw nimo pag uni mo sa susi bitaw ani mo kuan bitaw ni.
Nay mohagong.
Mohagong bitaw. Pero ang uban di man, wala man ang uban, di man mohagong. Kini siya mohagong ni siya dapat imo dyan ni siya ipababa dan R P M ay na ka mag-start.
Sukad-sukad lagi pag-drive na ako, apa ko ko buyag, ya ko kagagi ani na batan ko.
Na. Ako twenty seventeen ko sugod yung drive pero
Unsay tawag atong sakyanan nila bagro, bunggo no?
Bunggo.
hmm.
Bunggo black and white man to. Bunggo murag
Eight one eight one fifty ra kana kang butang di ko sa bukod.
grabe ka kusog. Kaya ko ra tulo tom. Ha?
Itong battery.
Ang sana?
Bungkag battery.
Buto.
<laughs>
Gamat na baita.
Ma mao to imong kuan assessment, mao to imong assessment na na kuan gyud no.
Si baita.
Diretso ra paandar.
Mao lagi na duda amo wala na akong gikuan ani.
Mao to.
Mao to inungdan kanang pagkuan sa susi na nagsaka pang R P M gisabayan dayon niya kuan.
Sabayan og pitik ta.
Oo.
Pero kini siya na battery baguhay pati.
Totoo naman eh. Battery ha, pero di man gid ma dali ba kadaot ang battery basta di lamang mo discharge.
Pero dili man gajud mo buto no.
Ha?
Di gajud mo buto gajud.
Tingala gani ko nung buto. Ah, grabe ni buto.
Ug naa lang nay naa lang nay solusyon battery di na dalig kadaot. In kaso lang og ma ko, makuan na siya, mahutda na siya kuan kay register jud na siya.
Pre-maintenance man yung battery.
Hmm.
Pre-maintenance siya.
Grabe.
Amaron.
Bungkag. Grabe na bungkag oh. Pikas gud.
Di man sa dinig kung grounded. Kay waya man ni hilabti.
Dili. Hmm, dili, di ko ground. Plastado. Hmm. Hugot. Hmm. Puro hugot.
Hugot.
Plastado. Di sab ni maglihok-lihok ko kay grabe ka hugot. Hmm, na. Ano pa sa ba kahit tabuan ni baita nga? Bungkag mga siya.
Lagsik battery solution oy.
Kining belt gani ani. Hmm. Bungkag. Bungkag. Buak. Battery. Pikas oh. Kini kaning belt, ako na yung nakakuha, ako na yung nakabantay aning belt. Kuha na ning belt kanang naanay crack ba? Maputulay na.
Gilisan.
Oh, ako gi report ni Gary. Now kung dili na pwede na di na pulihan kay once mautod na na. Now kung mautod ni unya molambod din.
Compressor man eh.
Ha?
Compressor.
Oh, pero bago na ni gipuli. Ngayon ko ang tendensya na ang, dami, ang madamage sa ani pagkaputol ani posible nga og kauno ni siya sa ilisi pulpog yun ni tanan.
Hmm, pulpog ka dyan na.
Ug gingnan ako pulpog ni tanan. Ako gingnan si Gary. Delikado na. Alam ko swerte lang nagkaputol og dili molambod dinhi. Ug molambod.
Labyog man na.
Plastic man eh. Bungkag ni tanan, lubo na.
Lubo ngipon na na.
Lubo ang mga kuan ani. Ilisi. Mo na ako gi-explain ako sa iya. So di kayo pwede na di na pulihan, pulihan gyud na. Na na may damage. Persado ba aning makina?
Sado ni.
Tuyo na.
Buto.
Buto.
Yung buto ang.
Battery.
No, pikas niyo.
Ah.
Tama yun ito mo ano. Oya.
Grabe ba siya ni ka init ta, buto man.
Ba't yung sa lagi ito ni Baita lagi?
Bayita ini migapon?
Ha?
Bayita?
Baita.
Gabi na. No, bayita.
Hindi, ang akong dudahan to, pagkuha niya to, ditso niya gi-start, gisabayan pagsaka sa kuan R P M gauge, gisabayan po niya gi-start, wala pa makabalik gani.
So ayun mga sir, narinig ninyo ang mga spekulasyon kung bakit ang battery ay sumabog. So dito mga sir, hindi naman ako nagpipiling magaling, pero nag-research talaga ako mga sir kung bakit ang battery ay sumabog. So i-share ko sa inyo mga sir kung bakit ang isang battery ay sumasabog. Uh, sa kadahilanan mga sir, Uh, ito nga pala ay bibihira lang mangyari mga sir. Pero ibig sabihin, hindi ibig sabihin mga sir na kung bibihira lang mangyari siya ay wala talagang nangyayari na pagsabog ng battery sa ating sasakyan. So mayroon nangyayari, kaya lang bihira lang talaga mangyari. So ang dahilan ng battery mga sir kung bakit sumasabog, iisa-isahin natin. Unang-una ay grounded mga sir yung ating sasakyan. So isang dahilan yan kung bakit sumasabog yung ating battery. Pangalawa mga sir, overcharge. So kung overcharge ang battery natin mga sir, ibig sabihin uh, hindi na siya, walang limitasyon yung pagcha-charge, kaya pag umiinit siya, siyempre sasabog yung battery natin. Kaya kailangan na i-check natin na laging okay ang ating alternator. So kung paano i-check yan mga sir, mayroon mga gina, mayroon akong mga ginawang video kung paano i-check yung alternator kung okay pa ba. So panoorin nyo lang mga sir. Pangalawa, pangatlo mga sir, uh, maling paggamit ng uh, battery. So ibig sabihin, hindi natin binabasa yung mga instruction ng battery. Uh, pagkabili natin tapos isasalpak kaagad, hindi natin uh, binabasa yung mga manual. So nakakaligtaan natin na mayroon palang uh, mga instruction na dapat sundin sa ating battery. Kasi mga sir, ang battery mga sir ay iba't ibang kumpanya ang gumawa niyan, hindi yan pare-parehas. Iba't ibang brand, halimbawa Motolite or Outlast. So iba't ibang specification ng battery mga sir. So napaka-importante na tinitingnan natin yung or binabasa natin ang uh, manual ng battery na mayroon pag bumili tayo. Kasi alam natin mga al, kasi mga sir, doon sa battery na yon napaka-basic. Dapat sinusunod natin yung basic kung ano yung mga sinasabi ng uh, manual ay sundin natin. Halimbawa mga sir, ang battery ay mayroon uh, tinatawag na tinatawag na pre-maintenance, low maintenance, at saka yung conventional na battery kagaya niyan. Yan ang conventional na battery na dinadagdagan ng uh, tubig pag mababa na yung kanyang asido. Acid or ang tawag dyan ay battery solution. So pag hindi natin yan nati-check mga sir, uh, may ma, ma, kung mababa na yung uh, tubig, posibleng pumutok yan mga sir.
Sa conventional na battery, yung mga ganyan. Tapos mga sir, ah, magagawa na lang ako ng ibang video para i-discuss yung mga ah, iba't ibang uri ng battery. So doon naman tayo mga sir sa ah, low maintenance mga sir. So kung low maintenance mga sir, after eighty kilometers, eighty thousand kilometers, kailangan i-check mo yan mga sir. Ngayon kung hindi mo hindi mo yan ma-check, so posibleng sumabog yung battery mo kasi hanggang doon lang yung kanyang uh, yung, yung kanyang lifetime, lifetime na dapat sine-check ninyo dahil according sa manual, hanggang eighty thousand kilometers kailangan yung checkin yung battery, sabi sa uh, manual.
Pre-maintenance ni sir, no? Sir, pre-maintenance nga battery?
Ngayon kung hindi nyo chine-check yun, posibleng sumabog yung battery ninyo. So doon naman tayo sa
Kaya sana di man ta pwede mag sunos.
pre-maintenance. So ibig sabihin pag pre-maintenance, eh, hindi na natin dapat i-check yan.
Mawaya.
Uh, da, hindi ganun mga sir. Kahit pre-maintenance mga sir, dapat i-check nyo rin ang battery. Kasi sa bawat battery mga sir, siya nga pala, ang bawat battery ay mayroon niyang tinatawag na uh, hole or air vent ventilation. So doon dumadaan yung mga fumes na pag kinakargahan yung battery, naki, uh, pag kinakargahan yung battery mga sir, ay bum, nagano yan mga sir, bumubulwak or sa English nagkakaroon ng boiling, boiling. So kung yung mga fumes hindi nakakalabas yan kasi sa sobrang dumi, hindi natin chinik yun, uh, nabarahan na yung kanyang mga air ventilation or yung whole air vent, sasabog din yan mga sir.
Asa may Airbent?
So kailangan talaga linisin yung battery. Gaya ng nangyari dito mga sir, ayan o. Ang battery na ito mga sir ay uh, pre-maintenance. Kaya lang dito sa area mga sir, ang biyahe talaga ng sasakyan na ito ay laging sa maalikabok kasi nasa mining mga sir. So prone sa dumi at alikabok. Ngayon kung hindi nalilinisan yan, yung maliliit na butas na dalo, dinadaanan ng uh, fumes, yung hydrogen, oxygen palabas, ay nandun lang sa ilalim. So ang tendency, pwedeng pumutok yung battery natin. So ayun mga sir, kung pre-maintenance ang battery ninyo mga sir, ay kailangan nyo rin yan uh, linisin. Hindi ibig sabihin pre-maintenance, hindi nyo na yan uh, i-check. Kailangan pa rin yan i-check mga sir. So pangapat mga sir, Uh, kung ang battery ninyo ay maluwag ang mga terminals at saka hindi siya stable, pwedeng pagmulan niyan ng pagsabog ng battery. Dapat yung battery ninyo naka-fix talaga yan, hindi yan gumagalaw. Tapos yung mga uh, kanyang mga wire or yung sa positive at negative na wire ay dapat naka uh, stable yan. Dapat mahigpit yung pagkakabit niyan mga sir. Kasi kung hindi mahigpit yan, uh, posible ding pagmulan ng pagsabog ng battery. So ayun mga sir. So actually bibihira yung mangyari mga sir, pero sa bibihirang mangyari, mayroon nangyayari kagaya na lang nito mga sir, sumabog siya. So napaka-importante na lagi nating chine-check yung battery. So maraming salamat mga sir.